Gusto niyang pabaliktarin na lahat ng sinasabi ko. Ito, habang anong tinikso ko sa kanya, tapos nagmamakaawa na siya sa akin, no? Sabi ko, maraming salamat, pinagtiwalaan mo ibang tao kaysa akin, nagmamalasakit sa'yo. Simula noon pa, kaya ipagpalit ko buhay ko, huwag ka lang maagrabyado. May mga tao na dumating sa buhay mo, twenty twenty-one, nakalimutan mo na lahat. Reply niya sa akin, huwag ka naman niwala, nag-uutos ako na patayin. Ayoko ng ganyan. Sana maayos pa samahan natin. Tapusin na natin ang gulo tayong dalawa kung okay sa'yo. Ito na lang yung last text niya. May panahon pa <laughs> magbago ang mga tao. Ang sabi ko sa kanya, sige, Panginoon na lang bahala sa inyo. Meron pa akong boses nila dalawa na konversasyon ng isang artista. Plano niya itong patayin yan lahat.
Dahil nung una, gusto niya pa akong bayaran ng halagang three hundred million. Pangalawa, hindi ako pumayag. Ginawa niya pang five hundred million. Ngayon, hindi pa rin ako pumayag. Binaliktad niya, ako daw nanghihingi sa kanya ng pera. Di baling mamatay ako, may maiwan lang akong ligasi na matulungan ko itong mga kamag-anak na nawalan, mga mahal sa buhay.
Sa gitna ng isang kasong yumanig sa buong bansa, isang nakakagulat na rebelasyon ang muling lumutang. Si Atong Ang, na ngayon ay tinuturo bilang utak sa likod ng pagkawala ng mga sabungero, ay biglang nagparamdam. Nag-text siya kay Dondon Patidongan. Hindi galit, hindi banta, kundi pakiusap. Nag-message siya na sana maayos na ang kaguluhang ito, lalo na ang kanilang pagkakaibigan. Gusto niyang manahimik na si Julie. Huwag nang magsalita. Huwag nang sabihin sa publiko ang tunay na sinapit ng mga sabungero na bigla na lang naglaho na parang bula. Bakit ba niya ito ginawa? Natatakot ba siyang mabulok sa bilibid? Na kalaunan ay itinaas pa ni Charlie ang kanyang alok mula sa tatlong daang milyong piso, ginawa niya itong limang daang milyong piso para lang manahimik ang testigo. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa patuloy na pag-init ng kaso ng mga nawawalang sabungero, lalo namang kinabahan, nataranta at nanlamig sa nerbiyos si Atong Ang. Dahil hindi siya tinantanan ni Julie Patidongan, paulit-ulit siyang itinuro bilang utak sa likod ng misteryosong pagkawala ng mga inosenteng tao noong mga nagdaang taon. Ramdam na rin ni Atong na unti-unti na siyang nasasakal. Lalo pat lumutang na si alias Totoy ang sinasabing pinakamalakas na ebidensya laban sa kanya. Kung saan isiniwalat nga ni Dondon na may direktang kinalaman si Atong sa pagligpit umano sa mga taong nandadaya sa dati niyang negosyong online sabong. Dahil dito nagdesisyon si Charlie na magpadala ng mensahe kay Patidongan, isang mensaheng puno ng takot at desperasyon. Anya, huwag ka nang magsalita, ayusin na lang natin to.
Sana maibalik ang dati nating samahan. Ngunit para kay Julie Patidongan, tapos na ang panahon ng pananahimik. Hindi na ito usapin ng dating samahan, ito na ay laban para sa hustisya. At dito na rin pumasok ang mas nakakagulat na revelasyon, ang halagang dati tatlong daang milyong piso ay biglang inangat ni Atong sa limang daang milyon. Isang alok na hindi na basta suhol, kundi isang garapalang pagtatangkang isubo sa bibig ng nag-iisang taong may hawak ng pinakamapangahas na sikreto. Isang mapanirang hakbang mula sa isang nilalang na unti-unting kinakain ng sarili niyang takot. Takot na malantad, takot na mabulok sa kulungan, at takot na wala nang makakapigil sa pagkalat ng katotohanang matagal niyang ikinubli. Hindi biro ang pag-angat ng alok ni Charlie. Dahil ang ganitong klaseng halaga ay hindi basta ibinibigay kung walang mabigat at delikadong dahilan. At kung ganito kalaki ang perang handang itapon para lang patahimikin ang isang testigo, isang seryosong tanong ang bumabangon. Gaano kabangis ang kasalanang ayaw niyang harapin? Ilan ang maaaring sangkot? At gaano karumi ito, gaano kadilim ang katotohanang gusto niyang tuluyang ibaon sa limot? Para kay Atong, ito na ang huling baraha. Isang desperadong galaw, isang huling subok para muling maibalik ang kontrol sa isang sitwasyong unti-unti nang kumakawala sa kanyang mga kamay. Ngunit para kay Julie Patidongan, huli na ang lahat. Hindi na siya ang Julie na tahimik na sumusunod sa dikta ng takot. Hindi na siya ang taong pinatatahimik ng pera o binubusalan ng pananakot. Hindi pera ang kailangan niya, kundi hustisya. Hindi katahimikan ang hinahanap niya, kundi ang katarungan. Kaya kahit ilang ulit pa siyang padalhan ng mensahe, kahit gawin pang limpak-limpak ang alok, kahit taasan pa niya ito hanggang sa langit, hindi na siya uurong. Sapagkat sa likod ng kanyang katahimikan noon ay may isang matibay na desisyong nabuo sa kanyang puso, ang ilantad ang buong katotohanan, gaano man ito kasakit, gaano man ito kapanganib. Dahil para sa kanya, ang bawat araw ng pananahimik ay isang araw ng pagkakait ng hustisya, hindi lang para sa sarili niya, kundi para sa pamilya ng mga nawawala, mga taong tinanggalan nila ng boses at tinakpan ng mahabang panahon gamit ang salapi ng demonyo. Pero sa pagsasalita ni Dondon, hindi lang si Atong Ang ang kinakalaban niya, kundi ang buong sistemang matagal nang binuo para ilibing sa taal ang katotohanan, iyon ang tunay niyang kalaban. Mga taong nasa posisyon, may mga sinumpaang tungkulin, pero mas pinili ang silaw ng pera kaysa sa sigaw ng katarungan. Mga opisyal na dapat ay tagapagtanggol ng bayan, pero naging kasabwat sa pagkawala ng maraming inosenteng buhay.
Dito natin masusukat kung may natitira pa bang dangal ang ilang institusyon, kung may pulis pa bang pipiliing manindigan, kung may taga-gobyerno pa bang hindi kayang bilhin, at kung may taong bayan pa bang handang makinig, hindi lang para makiusyoso, kundi para kumilos. Hindi si Julie ang bida sa kwentong ito. Siya ay simbolo lamang ng ilang Pilipinong minsang pinatigil sa pagsasalita. At sa kanyang paninindigan, nadarama natin ang dahan-dahang paglabas ng liwanag. Si Charlie ay dapat nang matakot ngayon, sa kadahilanang ang isang taong may dalang katotohanan ay mas mabangis pa sa kahit anong halagang alok niya. Hindi na kaya ni Atong napigilan siya dahil ang katahimikang minsang ipinilit sa kanya ay napalitan na ng lakas ng loob. Kung sakaling mapatunayang guilty si Atong Ang kasama ang kanyang mga disipulo, hindi lang basta hatol ng korte ang kanilang haharapin, hindi lang bilanggo ang magiging tawag sa kanila, kundi kriminal. Mga halimaw na tinanggalan ng maskara at tuluyang nabunyag ang tunay na pagkatao. Sa oras na hinatulan na sila, magbabago na ang lahat. Ang kapangyarihang minsang ginamit para patahimikin ang mga mahihina ay mawawala. Ang mga tauhang dati nagpapalakas ng loob sa kanila sa labas ay tatahimik na rin. Dahil sa bilibid, walang silbi ang reputasyon mo roon. Walang kwenta ang pera kapag pader at rehas na ang mundo mo. Sa loob ng bilangguan, hindi pantay-pantay ang buhay. Lalo na kung ang kaso mo ay may kinalaman sa pagdukot, pandaraya, at pagkawala ng buhay. Doon mo palang makilala ang tunay mong mga kasalanan. Ang mga ordinaryong preso ay hindi madaling makalimot sa mga ginawa mong katarantaduhan sa labas. At kapag nalaman nilang ikaw ang isa sa mga dahilan ng paghihirap ng maraming pamilya, doon mo mararanasan ang hustisyang hindi idinadaan sa korte, kundi sa suntok, sipa at sa araw-araw na panggigipit. Bagamat posibleng magkita sila ni Teves doon, hindi na ito ang pagkikitang puno ng yabang, lakas at impluwensyang dati ipinagmamalaki nila sa labas. Hindi na ito ang pagkikitang tinitingala ng mga alipores o kinatatakutan ng mga ordinaryong mamamayan. Dahil sa pagkakataong ito, pareho na silang hubad sa kapangyarihan. Wala na ang titulo, wala na ang koneksyon, wala na ang proteksyon. Ang natira na lang ay dalawang pangalan na minsang naging malakas pero ngayon ay parehong bilanggong pinatahimik ng batas. At sa katahimikan ng selda, sa bawat gabing mag-isa, maaaring pareho nilang tanungin ang sarili. Ito na ba ang kahihinatnan ng lahat ng ginawa ko? Worth it ba ang lahat ng kapangyarihang minsan kong tinamasa? Kung dito rin pala ako babagsak?
Sa loob, posible pa ring maging boss, lalo na kung may pera ka at kapangyarihang naiwan sa labas. Subalit doon, pare-pareho lang kayong humihinga ng parehong alinsangang hangin. At ang tunay na hustisya, minsan, hindi binibigkas, kundi ipinaparamdam. At iyon ang pinakamasakit sa lahat, dahil alam mong doon ka na mabubulok sa bilangguan habang buhay. Ikaw, ano ang masasabi mo sa pag-text ni Atong kay Patidongan na tila sinusubukan niyang ayusin ang lahat kapalit ng limpak-limpak na salapi? Pero tinanggihan ito ni alias Totoy at sa halip ay ipinasa Diyos na lamang niya ang buong laban. Na kahit inalok na siya ng limang daang milyong piso, ay pinili niya ang katarungan para sa mga nawawalang sabungero. Isa ba itong palatandaan na balisa at natataranta na si Charlie? Kung saan handa siyang maglabas ng malaking halaga para hindi siya makulong sa pagligpit sa mga inosenteng tao. Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.